Hi guys, good morning po. Dugtungan lang na ating topic o usapan about sa ating ano ang napupuna o napapansin sa example ng ating logbook na dito sa likuran natin guys. Marami po na tayo nabanggit na dahilan ano yung napapansin natin. Ako guys, tulad ng example ko guys, lagi ko kasi yan kung ako'y mag-iikot ng mga entrance guard o mga personnel natin. Chinicheck ko dyan guys lagi yung endorsement. Tulad nito guys, ito ay incoming example. Yung ano yung na-receive na item, dapat nakasulat din po sana guys. Kasi yan ang papatunay na yung proper turnover o yung talagang ni-endorse bawat itemize kung ano yung mayroon dapat sa isang pwesto. Mahalaga yun. Kasi tulad radyo, kung ano pa yung mga susi. Importante yun. Kaya kayo, tayo mga sulat araw-araw yan. O kada 12 oras, pagka-receive, pagka-turnover, isulat niyo po yan. Mahalaga yan. Hindi basta-basta yan ginawa lang pa yung record niya na ibaliwala lang. Mahalaga po yan. Kaya guys, umpayin natin. Panoorin po ang buong video, i-share po sa lahat para marami makaalam ang ating usapan. Salamat!